Ayan, isang magandang araw sa inyo mga kabrosis. Ilang araw tayo hindi nakapag-vlog dahil sa wala nga itong tripod. Ito, bali, nandito ako sa bangkang ginagawa ko. Ayan, nilalagyan ko na ng plywood, parka. Ayan, may sinturon na yan hanggang sa huli. Ayan. Ayan, bali nalagyan na natin ng parka tong isang feet, isang ano, ang sukat ng plywood. Ayan. Ayan, may sinturon yan. Matibay ang gawa na to. Matibay. Ayan. Ayan. Tapos yung mga baral niyan, ayan, yung mga brace na yan, puro tuhog din lahat yan. Nakabolt lahat yan, no? Ayan, nakabolt lahat yan. Tingnan niya. Ha? Puro nakabolt yan, no? Bolt lahat yan. Laking bangka nito. 32 feet. Tapos ang taas niya ay 30. Ayan. Bali, update ko kayo mamaya mga brosis. At wala nga tayong tripod. Hindi ko madetalye yung paggagawa ko rito. Kaya ganyan-ganyan na lang ating upload ngayon. Ayan. Mamaya na lang ulit, update ko kayo. Ayan, bali nabuo na natin yung parka sa kabila. Ayan. Ayan, nabuo na natin. Nabuo na. Dito na sa kabila, yung magkabilang dulo. Ito sa huli. May parka na rin yung kabila. Ayan, bali hanggang dito na lang yung ating video. Paalam na, Ka Joni TV. Bye-bye.